Hindi na nakapagtataka kung bakit ito nangyayari sa ating mundo. Ito malamang ay dahil sa tumitinding paglaganap ng kasamaan sa iba't ibang bahagi ng ating planeta. Sa video na ito mga sangkay, ating pag-uusapan ng paglaganap tungkol sa mga antikristo o tawagin na rin po natin mga satanistang tao na sumasamba kay Lucifer. Nakalat na kalat na po ito ngayon sa ating mundo. Kung magbabasa po tayo ng Biblia, ito po ay isang karumal-dumal na gawain ng isang nilalang o isang tao ang pagsamba kay Satanas, at ito ay kalapastanganan. Kapag ang isang tao ay lumuluhod na kay Satanas at pinupuri na po siya, ito ay klarong pagpapakita ng pag-aalsa laban sa Diyos. At kung makikinig po tayo ng mga testimony, mga patotoo, marami sa mga sumamba kay Satanas ay pinarusahan ng Diyos. Maging sa ating henerasyon ngayon o sa present na panahon, ang sino mang nagsasabing sila ay kasapi ng organisasyon o mga taong sumasamba kay Satanas, ay nagkakaroon ng maraming sumpa sa kanilang mga buhay. Sumpa ito na galing mismo sa ating Panginoon. Isang pangyayari sa Brazil ang bumungad sa buong mundo. Nagulantang ang lahat ng tao nung ipakita ang karumal-dumal o kalapastanganan na ginawa doon sa Brazil. Ito po ay walang iba kundi ang pagparada ng imahe ni Satanas sa isang malaking pagtitipon o sabihin na po natin fiesta doon sa bansang Brazil. Ang malaking event na ito, mga sangkay, ay tinatawag na The Carnival. Sa mahabang panahon na kanila itong ginagawa, unang beses na nangyari sa kasaysayan ng The Carnival na mayroon pong pinaradang imahe ni Satanas at ipinapakita doon na nilalapastangan si Kristo at ang lumalapastangan ay ang mga demonyo. Marami ang nakapanood at kinilabutan sa ginawa doon sa Brazil at hayagan na po itong ginagawa ngayon ng tao ang paglapastangan sa Diyos na may lalang ng lahat at ang pagsamba naman kay Satanas. Marami nang gumawa ng content patungkol po sa karumal-dumal na ginawa ng Brazil sa kadahilan ng hindi rin po sila natuwa dahil nga ang kinakalaban na po dito walang iba kundi ang Diyos na naglikha ng lahat ng bagay. Taon-taon ginagawa sa Brazil ang The Carnival. Sa Pilipinas, pwede nating ikumpara ito sa mga fiesta ng mga probinsya na kung saan nagpaparada, suot ang iba't ibang klaseng costumes na tumutukoy sa kanilang nakagawian o kultura. Marami ang nagsasaya, Marami ang nakikipagdiwang, subalit doon sa Brazil sa taong ito ay ibang klase ang kanilang ginawa. Makikita po natin sa mga larawan at video na si Satanas ay pinaparada at sinasamba ng mga ito. Kitang-kita rin po sa video ang isang tao na nagmistulang siya ay si Jesus na pinapahirapan ng isang demonyo. Isa itong klarong paglapastangan sa ating Panginoon. Alam naman po natin na pag sinabing Jesus, ito po ang nagdala ng kaligtasan sa sangkatauhan nung dinala po niya ang kanyang sarili papunta sa krus ng Kalbaryo upang bayaran ang kasalanan ng kahit na sinong tao. At nung pumatak ang dugo ng Panginoon, dito po nag-umpisa ang kaligtasan ng sangkatauhan. At hindi rin po basta-basta ang pangalan ni Jesus. Dahil ang pangalan na yan, yan ang sinasabi sa Biblia na pinaka makapangyarihan na kahit mga demonyo ay natatakot sa tuwing binabanggit po natin ito. Kaya naman mga sangkay, kakilakilabot itong ginawa doon sa Brazil dahil wala po silang kamalay-malay na may ganti ang Panginoon matapos po ang pangyayari na pagparada at tila ritual na ginawa nila kay Satanas at paglapastangan sa ating Panginoon. Ito po ang sumunod na nangyari.
Pinarusahan ng Diyos ang Brazil dahil sa kalapastanganan. At kahit ako, mga sangkay, na nagbabasa ng Biblia, kumbinsido ako na hindi po ito natural disaster lamang, kundi ito po ay mismong paggalaw ng kapangyarihan ng Diyos dahil po sa kanilang pagkalapastangan at pagsamba kay Satanas. Malaki po ang naging damage nito sa bansang Brazil. Maraming mga negosyo ang nawasak o nasira at marami rin pong buhay ang napinsala. Sa ating panahon ngayon, kapansin-pansin na ang tumitinding paglaganap ng kasamaan at walang takot ng pagpapakita na pagsamba kay Satan Lucifer. Kaya naman payo ko sa lahat ng mga nanunood ngayon, mag-iingat po tayo. Huwag na huwag po natin paglalaruan ang pangalan ng ating Panginoon dahil hindi mag-aalinlangan ang Diyos na magpadala ng isang dilubyo o parusa sa sinumang naglalapastangan sa makapangyarihan niyang pangalan.